Good morning mga ka-love spells. Ah, sa umagang to ay magbabahagi tayo ng isang poder. Ang poder ay isang pagdedebosyon or panalangin for forty-nine days para makapagpagana tayo ng mga orasyon o makapanggamot ng mga may sakit, kahit simpleng sakit sa ating pamilya, sa ating mga kaibigan at sa iba pa na nangangailangan ng ating tulong. Gagawin natin ang pagdarasal na ito umaga at gabi, so dalawang beses sa isang araw. Sisimulan natin to sa araw ng Friday or, uh, better if first Friday of the month. Kapag nasimulan nyo na to sa araw ng Friday, ay araw-araw nyo na itong dadasalin, umaga at gabi. Better if six A M tsaka six P M hanggang sa matapos nyo ang forty-nine days. Hindi pwedeng lumaktaw kayo. Pag lumaktaw kayo ay uulit-uli kayo sa umpisa or sa araw uli ng Friday, then magbibilang uli kayo ng forty-nine days. So walang palya po dapat. Kapag natapos nyo na ang forty-nine days, ay pwedeng tuwing Tuesday at Friday nyo na lang dadasalin or pwedeng Tuesday or Friday na lang kayo magde-devotion. Pero kung gusto nyo na mas mabilis kayong makapagpagana ng mga orasyon at mas malakas kayong makapagpagaling ng mga may sakit, mas maganda kung araw-araw nyo pa rin itutuloy ang inyong pagdedebosyon or pagdadasal ng poder na to kahit na tapos na ang forty-nine days. Araw-arawin nyo po ang pagdarasal ng poder na ito. Ito po ang inyong, inyong dapat unahin bago kayo gumamit ng anumang orasyon upang hindi kayo mapahamak, hindi sumakit ang inyong ulo or katawan at yung iba pa nga ay nababaliw. Ito po ang magbibigay sa inyo ng kapangyarihan upang makapagpagana ng mga orasyon at magbibigay din sa inyo ng proteksyon lalo na sa mga matataas na orasyon. Kaya sa mga hindi pa nakapagpagana ng mga orasyon, ito ang ating dapat unahin, ang pagpopoder. Kailangan natin itong pagsakripisyuhan kung talagang gusto nating makapagpagana ng mga orasyon at makapagpagaling ng mga may sakit. Kaya siguraduhin magpoder o magdebosyon araw-araw, umaga at gabi. So simulan po natin kung paano ang pagpopoder. Una, magdadasal tayo ng isang Ama Namin, isang Aba Ginoong Maria at isang sumasampalataya. Pagkatapos ay isunod ang panalangin o debosyon na ito. Matam makam mitam, mikam matum luam, abisomi indeg moomo, iglasomi omnipam ukhahe aum, adveniat regnum tuum, adra egusum iruk, ovub utronum rex Dei, amhuman advame.
Sambitin ang orasyon na ito ng three times, pagkatapos ay hipan ang inyong sarili. Dapat po ay tatapusin nyo ang forty-nine days para makapagpagana kayo ng mga orasyon at makapagpagaling ng mga may sakit. Yan po ang inyong didebosyonan araw at gabi, umaga at gabi. Uh, huwag mong liligtaan kahit isang araw. Hanggang dyan po natatapos ang ating video sa araw na to. Maraming salamat sa inyong panonood at pagtangkilik sa aking mga videos. Thanks for watching. Bye-bye!